Cj Opiaza is here, our Miss Grand National 2020.
<laughs> International Hello po.
Kamusta ka naman?
Okay lang, busog.
Ang ganda-ganda mo.
Busog. Thank you.
Okay, saan nanggagaling ang ganda? May nagpapatibok na ba ng puso mo? Ayun yung <laughs> Wala ka pa rin boyfriend?
Miss Grand. Miss Grand lang ang nagpapatibok sa akin. Wala.
Bakit?
Wala. Focus sa work. And nag-enjoy ako sa responsibility. Next time na, pag may dumating, why not, di ba?
Kamusta naman ang travel, travel, travel?
Ay, enjoy! Sana no, thank you.
Na-proud ako sa iyo. Ang dami. Ang daming travel. Binilang ko yun eh.
Sabi ko nga,
Parang nasa 12 na, 15?
hindi naman, 11 kasama Pinas.
11. Oo, grabe.
Oo. Ang dami ko na napuntahan.
11 country. O, ano yung pinaka-favorite mong country na napuntahan mo? Siyempre, USA.
Siyempre, aside from Thailand and Philippines, well, USA, kasi yun yung longest, well, Panama yung longest flight ko.
Mm.
Pero syempre, USA also. I mean, lahat naman tayo, especially 10 years, multiple entries.
Yung visa mo doon, long visa.
Salamat naman. Anytime, pwede akong bumalik. <laughs> Invite niyo na ako sa US, please. Pwede na ako mag-New York Fashion Week, lahat ng Fashion Week. Charot.
Saka hindi lang. Gusto ko mag-asawa ka ng foreigner na. Ah, alam mo, ayun yung unang naisip ko <laughs> natawa ka. <laughs> Ano, sorry.
Oh, sa lahat po ng Pinoy lagot, foreigner lang daw. <laughs>
Natawa ako doon. Alam mo, yun yung una kong naisip. Sabi ko, hala, si CJ, sana mag-asawa na siya ng kano doon.
Let's see.
Para doon na lang siya, charot.
<laughs> Let's see, let's see. Ay, pwede naman Pinoy. Malay mo naman, travel, travel lang, di ba?
Mm. Naloka ka ba? Naloka ka ba sa sinabi ko?
Let's see, let's see. Oh. <laughs> No, work, work lang.
Ang dami-dami ko sasabihin yun talaga.
Hindi.
Oh, pero, oo, yun.
Alam ko, fun, fun lang.
Pero syempre happy ako.
Oh, thank you.
Sobrang lagi ko sinasabi, you are blessed.
I am. For really.
Paano naman kasi napakabait mo.
Thank <laughs>
Dati in-interview ko siya noon, nagbibihis siya. Naalala mo yon?
Yes po. Oo.
Oo, tapos ngayon, reyna na siya.
Thank you.
Nahawakan ko ang ating reyna.
What?
Charot.
Grabe naman. Hindi naman.
Oo, naiyak ako.
<laughs> Actually, kahit ano, hanggang ngayon, parang hindi ako makapaniwala. Pag tinatawag nila akong queen, I mean, like, may assistant ako, I mean, everything still feels new for me.
Yun ang maganda sa'yo.
<laughs>
And then, ano ang plano mo after this? Siyempre, ayan na nga.
Mm-mm.
Ano ba yung magiging gusto mo talaga after this?
Well, sana makapag-invest na ako, makapag-open na ng studio for sa coaching ko.
Mhm, ayun nga.
Yun talaga yung isa sa gusto kong pag-focusin. Kasi I mean, gusto ko naman i-share talaga din yung natutunan ko. Parang alam naman ng lahat, parang napagdaanan ko lahat, napagdaanan ko Binibini, MUPH, Miss Grand, at least in a way, May ideas ako doon. Tapos, I get to train girls also who competed for Reyna, may Miss World din.
Mm.
So, yun yung gusto kong pag-focusan actually. Kasi ang dami nating queens eh, sa Pinas.
Saka brand, yung mga brand ano, gusto ko maging tulad ka ni Pia Wurtzbach.
Yes, pero yun, another side, oo, I wanted to work with brands. I try to start working with brands, pero sana dumami pa. Content creating talaga. I mean, yun din ang market natin ngayon, to be honest, di ba?
Mm, mm.
So, yun yung isa sa gusto ko ma-work out, sana afterwards.
Hmm.
And let's see, malay natin, hopefully, mabigyan pa ng work with MGI org. Let's see, let's see. Malapit na naman Thailand, so anytime, pwede akong dumalaw dito.
Ay, gano'n.
<laughs> Di ba? I mean, anytime. Basta may pera ako. <laughs> Para makapunta ako.
Yaman ang yaman-yaman na ni CJ.
Ah, hindi. <laughs> Pero sana, in God's grace, yumaman tayo.
Pero CJ, ano ang pinakamatinding experience mo bilang Miss Grand, winner and queen? Mhm.
Siguro, as a queen, siguro yung mga naging mahirap lang naman yung pag-process ng visas.
Travel. Ah, ayun talaga nahirapan ka.
Yun lang, oo. Kasi it's still, wala naman akong easy pass eh. Yes, we have letters, yung invitations from different countries. Nakakatulong yun, syempre. Pero at the same time, kasi mahirap siya kasi tight yung schedule.
Mhm.
Like, kunwari, galing ako sa isang country, pagbalik ko ng Pinas, diretso akong embassy. Kahit kabababa ko lang galing plane, magpapalit lang ako ng formal na damit, then I go to the embassy, do the interview. After nun, hindi pa lang ako makakapagpahinga. And then wait, syempre praying lagi na sana lumabas yung visa. Tapos, I mean, dun sa in-between no, nagtatrabaho pa ako sa mga provinces.
Mm.
Well, thank you so much po sa mga probinsya nag-i-invite sa akin. So, yun yung, I think yun lang naman yung struggle. Pero yung pag pumupunta ako ng country, iba talaga yung feeling. Sabi ko nga, kailan ko kaya ulit ma-experience yun? I get to fly business class.
Hmm.
Pagdating ko doon, andun na sila, naka-ready na to welcome ka. Di ba, hindi naman laging ganun eh.
Mm, gano'n.
And, di ba?
Parang sa Miss Universe din gano'n din, 'di ba?
Oo. So, parang, hindi mo lagi ma-experience yon.
After parang pero napakasuwerte mo na experience mo.
Minsan lang. Yes! Kaya happy.
Balikan natin yung CJ noon saka yung CJ ngayon.
<laughs> Mas ano na.
Mas ang layo na 'no, CJ?
<laughs> Ah, yes, masasabi ko malayo na, pero malayo pa. I mean, marami pa tayong gustong gawin.
Gustong magawin.
For sure, meron pa mga dreams na dadating na mga bago. I want to learn new things. And sana mas marami ibang market and industries pa yung matap ko, di ba? Sa line of work ko naman. Pero I know, I hope wala masyadong mga malalaking problema na dumating sa buhay, di ba? We pray for that. Pero whatever it is, I think I am more stronger and mas ready akong harapin kung whatever it is.
Nasubaybayan kita from the start, nung nag-start kang magbinibini, mag-ano hanggang ngayon, talagang grabe ang Diyos, 'no?
<laughs> Yes. Yes. Oo, tinatry ko siya balikan paunti-unti.
Anong message mo noon, sa CJ noon?
Thank you. Yeah.
Thank you sa experience.
Biggest thank you, of course, for thank you sa experience. Thank you for not stopping. Kasi of course, there were moments na parang, oo, ayaw mo na mag-pageant.
Mm. Dumating ka na ba talaga sa punto 'no na ayoko na, parang hindi naniniwala sa'kin yung tao?
Like, oo. Like, parang ayaw mo na mag-pageant kasi parang ang hirap tanggapin ng failure actually. Lalo nung pag medyo bata ka pa.
Saan 'to, yung sa Binibini ba?
Binibini is one of my biggest heartbreak.
Oo, kasi mhm.
Alam yan ng karamihan naman. And aside from that, kahit nung pinakabata pa ako, alam mo yung mga pageants na sinasalihan ko sa city, di ba pag teenager ka tapos you fail, parang alam ma, ayoko na sumali dito, ayoko na to, ganyan, ganyan, baka.
Mm, mm. Pero ano yung nagpapabalik sa'yo? Ayan, katulad niyan, after Binibini, sumali ka sa Miss Universe.
<chuckles>
Paano ka na-convince noon sumali sa Miss Universe Philippines?
<laughs> Actually, walang alam yung team ko noon, bigla lang ako nagpasa.
Bakit?
Tapos sabi ko sa kanila, nagpasa ako ng form. Sabi nila, ha? Saan? Sabi ko, sa Miss Universe.
Pero grabe yun 'no, unexpected kasi parang marating mo yung ano, yung first runner-up doon.
Tapos sabi nila parang, opo, unexpected. Kasi parang sabi ko, it's a,
Sabi ko, ah,
parang it's a heartbreak kasi, di ba, nung Binibini.
grabe din yung challenge mo dun.
Tapos, opo, sabi ko talaga nun, baka hindi talaga para sa akin ang big stages.
Mm.
I mean, I tried nationals. Also, I did Ambassadors of the World Philippines. I did Miss Bikini Philippines.
Mm.
Tapos may time I would say na, alam mo yung nananalo ka, tapos pagsali mo biglang, ay, wala.
Ay, wala na naman, oo.
So, ibig sabihin, siguro hindi talaga para sa akin yung gano'ng kalaking stage, baka hindi ko talaga kaya. Pero, parang, nasa puso ko kasi talaga, I love performing, I love to be on the stage, I love talking, I love meeting, I love the exhaust, yung ma-exhaust ba, yung stress.
Mhm. Mm.
Gusto ko siya, yung nabi-busy ako, na parang iniisip ko, paano ko lalabas bukas?
Mm. Hmm.
Ano kayang gagawin ko? Paano kaya ipepresent yung sarili ko?
Paano mo siya ino-overcome 'no, oo.
Hinahanap ko yon. So parang, if nag-stop na ako, wala na talaga.
Ngayon?
Like, I couldn't live that dream.
Ngayon nararamdaman mo pa?
And oo, feeling ko nga candidate. <laughs> Feeling ko nga candidate ako, pero ngayon mas kalmado kasi yung call time ko iba.
Mm.
Tapos, prepared na yung mga dress ko ngayon. Naalala ko nung nanalo ako, 3 days lang, di na namin alam paano kami kukuha ng damit.
Sumasali ka.
<chuckles> Yung parang,
Tapos ang pinakamasaya dito yung lumalaban ka 'no?
oo.
Yun talagang ano mm.
Tapos ang daming Pinoy. Alam mo, sobrang happy ko this time. Ang dami niyong Pinoy dito.
Mm.
Like, ang daming, I mean, from the media, ang daming fans, ang dami ko naririnig na magpa-fly.
Support, mm.
I'm just so happy na iba, I would say, iba na yung pagmamahal ng Pinoy sa Miss Grand.
Yung, eh,
So, thank you.
naibalik mo nga, naibalik mo.
<chuckles> Thank you, thank you.
Sila magpasalamat sila sa'yo.
Sana dire-diretso. Ay, no, thank you.
<chuckles>
Kasi naniwala din kayo sa akin. Kasi kung hindi naman, I think hindi magkakaroon ng eye-opener.
Ikaw talaga ang nagpabalik niyan. Ang ganda-ganda mo 'no, sorry ulit.
Lalo, I mean, thank you. Thank you naman, Jed.
Parang
Thank you, Jedi. Kapunaka for doing my makeup.
iba 'no, iba na yung glow mo.
<laughs> Salamat. And team ni Jedi din yung gumawa ng hair ko.
Ngayon malakas ang mga Latinas.
Salamat.
Well, I would say lagi naman silang malakas din.
Kita mo? Mm. Pero tingin mo may laban tayo?
Iba-iba din ang dating nila ngayon. May laban tayo, may laban tayo.
Oo naman, may laban.
May laban din naman tayo, guys.
Kitang-kita ko.
Huwag kayong mawawalan ng ano.
'Di ba, CJ? Sinabi ko din sa'yo noon, may laban tayo.
Oo.
Oo. So ngayon may laban.
Well, depende na yan sa girls kung ilalaban. Ganon din naman siya.
Correct. Dapat consistent.
Oo, kasi for sure ang mga Pinoy naman patuloy yan eh.
Mm.
Susupport yan. Mabawasan man, magkaroon man ng dagdag, di ba?
<chuckles>
I mean, hindi natin masabi, mabawasan, magkaroon ng mga hindi maniniwala, but still, nasa sayo na yan eh. Kasi I would say honestly, during my time, there were also people naman na hindi naniniwala. Pero ako parang, alam ko yung pagtitiwala ko sa sarili ko. Kaya I think my belief in myself is bigger than the belief of others.
Mm.
I think that that's what makes me more stronger and closer to the crown that time.
Mhm.
So parang kapag nawalan ka na ng ano, ng prinsipyo sa sarili mo, ah, wala na, mawawala.
Mm. Correct.
Promise.
Totoo yun. So anong payo mo kay Emma?
Ayun, I'll go back to that. Ate, maniwala ka lang sa sarili mo. You can do it. And yun nga, sabi ko, cliche as it sounds, just have fun.
Mhm.
Huwag masyadong isipin yung, like, it's a competition, maging competitive tayo ng ganito, sobra-sobra. I think,
Sabi ko nga sa kanya, ano lang, take it easy, enjoy mo lang.
oh, take it easy, enjoy lang, slowly. I mean, banat pa rin ang banat kada labas, pero,
Mm. Dapat yung level ng target mo pataas ng pataas, oo.
oo, pero makikita mo na nag-e-enjoy.
Huwag kang mag-kagad doon sa dapat enjoy mo yung moment.
Ganon dapat siya para yung dating sa atin magaan din.
Yung labas, yung register, 'no?
Oo, ganon naman. Yes.
Galing mo talaga.
Sana po patuloy ang pag-support sa Miss Grand and of course sa mga candidates din.
Siyempre hindi lang doon, kay CJ.
Ah, thank you.
Kasi siyempre matatapos na yung reigning niya.
<laughs> Yes, matatapos na.
So, siyempre, mag-iiba, 'di ba?
Konti na lang.
Mag-iiba. Pero sana huwag kayong magbago sa pagmamahal, oo.
Sana tuloy-tuloy.
Sa lahat ng gagawin niya, sa lahat ng mga tatakbuhin pa niya, dapat kasama pa rin tayo ni CJ.
<laughs> Salamat. Yes. Yes. Please, please. I'll be more active also with social work. I mean, I've always wanted. And to be honest, isa naman sa mahirap, fans. Kasi alam mo yung parang gustong-gusto mo tumulong pero ikaw sa sarili mo, paano kaya <laughs> paano kaya? Kasi you have to have fans, to be honest.
Mhm, mhm. Totoo.
And sabi ko, mas naging madali siya sa akin nung nagkaroon ako ng fans.
Totoo.
Kasi mas marami na akong connection.
Oh, 'pag wala kang fans, what
Mas maraming tao na tumutulong. Kasi nung unang parang, yes, I know naman, I try to help. And I can help in my own ways. Pero, alam mo yung pag mas marami kang nakakasama tumulong, mas easier.
follower pa din talaga, 'no?
Kaya feeling ko mas marami na akong org na mas ma-help, yung more advocacies na magagawa ko.
Mm.
Kasi I don't wanna focus into just one thing, kung ano man yung kaya natin tulungan. Sana po, tulungan nyo din ako doon.
Ayun, huwag tayong tumigil sa pagsuporta kay CJ. Kasi siyempre hindi pa naman dito natatapos ang lahat eh.
Thank you. Yes. Wag naman sanang matapos agad, no?
At
<laughs>
no, Nakakaloka ka naman, eh. Hindi, I mean, hindi, kasi 'di ba, hindi, I mean kasi kadalasan kapag natapos na yung reigning, nag-iiba na, nakatutok na sila doon sa sumusunod.
No. Bad joke, but yeah. Yes. Ah, oo, oo.
Pero syempre, sana naman pagpatuloy pa din natin at maging active ka pa din.
Gano'n naman, but opo, sana, sana. Oo naman, lagi akong active, alam niyo yan.
Ayun, sa lahat ng ano.
Posting more contents later. <laughs>
Yes! Ayun ang kailangan.
Parang candidate.
Correct, parang candidates lang.
Thank you po, thank you po.
Maraming salamat.
Salamat. See you tomorrow and sa mga susunod na event.
Opo. Thank you.
Thank you.